Atin po lamang konsultahin na kung ano po ang kanilang obserbasyon dito na yung pong imported commercial rice maging sa bantay presyo po ng DA sa Metro Manila, ang pinakamahal ay 63, 62 po at least yung susunod. At kasi po usually wala naman pong regular milled ang imported eh. Doon sa local, ang special 61, premium 58, ang well-milled ay 54, pinakamura 50 sa local. Alright, at dito po sa mga regions, baby girl, kapansin-pansin na may mga rehiyon na higit pa po sa 60 ang presyuhan po sa local.
Actually, dun sa sinasabi mo kanina, for local sa NCR, 58 pesos ang pinakamura.
Eto ho ah. Atin pong kausapin ngayon si Ginoong Raul Montemayor, ang National Business Manager po ng Federation of Free Farmers. Ganda umaga po, Ka Raul.
Yes, good morning, Manong Ted. At magandang umaga rin sa lahat ng nakikinig.
Opo, salamat sa panahon. Nabanggit po ng PSA sa October inflation, ano ho, na naging malaking factor daw sa pagtaas ng inflation ay yung presyuhan po sa pa rin sa bigas. Bakit ho sa gitna ng pagbababa ng taripa sa imported rice at ang, kasi wag natin muna pag-usapan tong damage po ng bagyong ngayon ha. Ang pinapangalandakan ng DA ay we have enough supply ng local rice. Eh bakit di pa rin po nababa mismo according to PSA? Ano kaya yun?
Yan ang malaking misteryo, Manong Ted. <laughs> Kasi kung kukumputin mo yung savings ng mga importer sa taripa dahil binaba nila yung taripa, aabot siya ng mga 6 to 7 pesos per kilo. Yun ang binaba ng buwis na binabayad nila sa Bureau of Customs. No? Pero ang lumalabas sa latest data ng PSA, ang binaba ng presyo ng bigas sa retail, wala mga 50 centavos lang mula nung July kung kailan binaba nila yung taripa. So, 6 to 7 pesos ang natipid ng mga importer, pero ang binaba ng presyo sa retail level, 50 centavos lang.
The most.
Eh, magtataka tayo, saan napunta yung 650 o yung 550 man? Eh, mukhang naibulsa ng mga importer at saka mga trader at hindi na ipasa sa mga consumer.
Opo. Dito ho naman sa usapin po ng local rice. Again ha, wag natin muna po ituring itong kalamidad na epekto nito sa ating anihan na paparating. Bakit din po ganon ang presyuhan?
Opo.
Mismo sa DA na nanggagaling na ang kanila pong well-milled ay umaabot nga ng 54 for Metro Manila alone.
Yes, oo. At ang iba naman ng kwento diyan, ang presyo ng palay bumabagsak na. No, in some places, 15 to 17 pesos per kilo.
Mhm.
And pag sa ganong presyo, dapat mga 40 na lang yung presyo ng bigas, no? Pero mataas pa rin. No? Again, may nagsasamantala na naman. Whether it's imported or local rice, mababa ang kuha nila, pero mataas ang benta.
Mm. Mhm. Opo. Dito po ngayon sa epekto ng mga nagdaang bagyo, kasi po matindi ang tama daw sa Bicol region nga, no? Expected na daw po, sabi ng DA. So ito hong, ano po, sa inyo pong hanay, ano ang inyo pong monitoring? Gaano kalaki ang pinsala po sa palay dito hong nagdaang dalawang malakas na bagyo?
Well, medyo malapad dahil tumama siya noong October kung saan yun yung peak harvest season natin. Kaya maraming mga tanim na aanihin na sana na posibleng nasira, na nalunod sa baha at hindi na mapapakinabangan, no? But overall, hindi naman tayo masyadong magkakaproblema sa supply dahil marami namang lugar na hindi tinamaan at saka marami rin pumapasok na imported.
Mm.
Yun ang parang sasalunong na damage na mga tanim natin.
Opo.
Pero again, ang question pa rin, bakit mahal pa rin?
Yung nga po, no, ganito. So ihiwalay natin itong imported ho, ano, dito po tayo ngayon sa mga tinamaan ng kalamidad para sa local supply.
Mm-hmm.
Kasi po ngayon pa lang, kung inyo nabasa, sinasabi na po ng DA na tatamaan particularly po ang ating rice production. Hindi naman kaya iyaan din magbunga ng ano po, ng pagtaas sa presyuhan sa usapin po ng dahil mismo sinasabi na ng DA na magkukulang po tayo sa ating pong ani, eh magiging dahilan po kaagad na magtataas talaga.
Yes.
At asahan na natin dito hong December at January, tataas po na naman ang presyo ng bigas.
Marami kasing pumapasok na imported eh.
Mhm.
Kaya it will offset yung posibleng epekto ng mga calamities, ano?
Okay. Opo.
Pero hindi rin siya masyadong bababa ang presyo dahil nga medyo tinamaan din yung local supply, no?
Mm. Mhm.
So parang magbabalanse yung epekto ng imported at saka yung epekto ng mga kalamidad.
Mm. Mm.
Hindi siya masyadong tataas pero dahil nga sa pagsasamantala ng marami, hindi rin masyadong bababa ang presyo ng bigas.
Opo, opo. Yung amin po nakapanayam, yung Grecon, yung retailers group dito po sa Region 8, nag-react sila doon sa statement nila Secretary Chu na ang sinisisin naman daw kaagad dahil kung bakit hindi daw po bumababa ang presyuhan sa merkado ng imported rice ay ang retailers.
Yes.
Ang sabi nila, doon daw sa amin sa Region 8, sir, doon kasi may sarili na pong port, di ba? May nagbabaksak doon ng imported. Sabi nila, eh dito sa amin kasi, pag ibinaksak sa amin yan sa 2,700 per bag, plus 2 pesos kami per kilo. Yan lang ang kanilang automatic na ipinapatong. Hindi kami maaaring magpatong na mas malaki. Ganun daw talaga doon. So, kapag mahal ang kuha nila, plus 2 pesos. Yun daw po ang kanilang rule of thumb doon. Para hindi sila ang masisi. So sabi niya, ang mahal talaga, yung dumarating na sa amin, mahal na ang imported rice. At huwag daw hong sisihin ng retailers.
Okay. <laughs> Nagtuturuan na sila dahil mula sa importer kasi ibabagsak yan sa isang parang wholesaler, no? Parang bultuhan niyang bibili.
Oo.
And then from the wholesaler, ipapasa niya sa retailer. O kung minsan meron pang nasa gitna noon, no? So ang monitor namin sa landed cost ng imported rice with the tariff na at 15%, 38 pesos per kilo. 38 pesos, no? Although wala pa doon yung gastos ng importer. Ang nandun lang yung pagbili niya ng bigas sa ibang bansa, pagpapadala rito, at saka yung buwis na binayaran niya, 38 pesos. Ngayon, kung 38 yon, bakit yung retail 50 to 55, no? Napakalaki nung agwat, mga 15 to 17 pesos per kilo. Sino yung nagsasamantala dyan? Yung importer ba? Binibenta niya ng kahit na 38 lang yung cost niya, binibenta na ng 45? O kaya yung pinasahan niyang wholesaler, pag pinasa sa retailer, mataas? O kaya posible rin ng retailer ang nagpapatong ng malaki. Yun ang dapat tukuyin ng DA dahil the fact is, may nagsasamantala talaga dahil napakamura ng imported, bakit mahal pa rin yung bigas?
You're talking about 25% broken na sa ano, 38 per kilo o yung 5%?
Hindi po. 5%.
Ah.
5%. Karamihan naman ng inaangkat ay 5%.
Oh, huh? Okay. Kasi po kung 38 yan, 19 lang per bag sa 50 kilos. Landed cost na po yan.
Oo.
Kasama na po dyan logistics?
Yes.
Hindi pa.
Yung shipping lang, papunta rito.
Okay, so kumbaga, landed cost plus tariff na po ito.
Pero yung, yes.
Okay, sige.
Correct.
Opo, opo, opo.
Oo.
O sige, so,
So, Hindi rin ako maniwala na ganun kataas ang benta ng importer. Dahil yung importer, marami sa kanila mga financier lang yan eh.
Mm.
So gusto nila pagdating dito, pasa na kagad, kuha na ng kita nila.
Mm.
So hindi masyadong magpapatong ng malaki yan.
Opo, opo. Mhm, opo, opo.
Kung gusto niyang itulak, kasi usually walang mga bodega yung mga yan eh.
Mm.
Pagdating dito, sasaluhin na ng wholesaler. No? So, but still we have to find out where is the profiteering going on, at what level.
Opo, opo. Mm. Opo. Opo, opo. Opo, at siguro hindi naman mahirap gawin yan eh. <laughs> Kasi, di ba?
Oo nga eh.
Kasi, <laughs>
Oo. Pwede man ang tanungin yung dyan sa
mm.
Intercity. Yan ang malaking wholesale market eh.
Mm.
And then ikumpara mo yung presyo doon sa import price, no?
Mm, opo. Mm. Mm, mm.
Tingnan mo kung magkano yung margin nila.
Opo, opo, opo. Sige po. So, sa inyo pong komputasyon na panghuli po na lang, Ka Raul, magkano po ang mawawalang buwis sa taon na ito, ng implementasyon po nitong 50% tariff para po sana sa mga magbubukid na sa RCEF natin? Ilang bilyon mawawala?
O kasi bawat kilo nga ang mawawala sa ang matitipid ng importer at mawawala sa collection ay 6 to 7 pesos per kilo. Per kilo 'yon, no?
Mhm. Mm.
Ang inaangkat na natin mula nung July hanggang December estimate, mga 2 million kilos yan.
Mhm.
No? So ita-times natin yon sa 2 billion kilos pala, 2 billion, 2 million tons, no?
Mm. Mm, mm.
So times 6 na lang, that is 12 billion pesos na mawawalang taripa,
Mm. Aga. Mm, mm. Opo.
na mawawala ring sustento sa mga magsasaka dahil under the law, dapat pupunta yon sa mga magsasaka na ang karamihan nun ay binubulsa ng mga trader.
Mm. Oo. Okay. Opo, yun. So kung ang effect lamang ay 50 sentimos, no, na bawas sa actual na presyuhan sa merkado, so i-round off mo na lamang sa 10 billion. Yung 10 billion na yun ang pinakikinabangan ng importers at ng mga taga-customs. Yun.
<laughs> Oo, saka kawawa yung magsasaka dahil bumabagsak na yung presyo ng palay niya.
Opo. Opo, opo, opo. Mm. Opo, opo. Sige po. So salamat po na marami, Ka Raul, sa inyo pong impormasyon na ibinahagi po sa amin.
Salamat din.
Mabuhay po inyong hanay. Thank you.
Yes.
Opo.
Salamat, Ma'am Ted. Thank you.
Opo. Thank you. Si Ginoong Raul Montemayor ng Federation of Free Farmers.